Bakit ba kasi mas gusto mong umalis? Maayos naman ang trabaho mo dito ah. Sawa ka na ba sa amin ng mga anak mo? Paano na lang kami pag wala ka na? Sino ang magpoprotekta sa amin kung ipagpatuloy mo ang pag-a-abroad na yan? Sapat naman kasi yung sahod mo para sa atin ng mga anak mo eh. Aalis ka pa. Pera din lang ang hahanapin mo doon. Ang sabi ko sa asawa ko. Rosa, naintindihan kita, pero sana maintindihan mo din ako. Ako ang padre de pamilya. Kaya obligasyon ko kayo. Yung mga anak natin, kailangang makapagtapos sila sa pag-aaral. Hindi ako papayag na hanggang pangarap lang yung kaya nilang gawin. Lawakan mo ang pang-unawa mo. Hindi para sa akin ang ginagawa kong ito. Sana maintindihan mo rin ako. Rosa, para sa atin ang pagsasakripisyo ko. Di bale, mabilis lang naman yung araw eh. Mag-iipon ako. Kahit 2 taon, pwede na yun. May negosyo ka naman dito. Ikaw muna ang bahala sa mga gastusin ninyo. At gaya ng sinabi ko, iipunin ko yung sahod ko sa loob ng 2 taon. Sana maliwanagan ang isip mo. Sige na, may pupuntahan pa ako. Ikaw muna ang bahala dito. Ang sagot nito. At hindi na niya hinintay ang isasagot ko sa kanya. Dahil alam niyang away lang ang kahihinatnan ang pag-uusap na yun. Ganun lagi ang ginagawa ng asawa ko. Pag alam niyang mainit na ang ulo ko, siya na yung palaging umiiwas para hindi na lumaki ang issues. Mula nung tinakwil na siya ng mga magulang niya, nagbago na ito. Dati na siyang masipag. Ngunit nung nag-away sila ng mga magulang niya, doble na yung pagsisipag niya. Kasi nga naman, pinipilit nilang lumipat daw kami ng tirahan. Ang gusto nila, magpapagawa kami ng bahay sa tabi din ng bahay nila. Hindi ako pumayag dahil may stress lang ako pag dun na ako tumira. Sa katunayan, hindi sila pabor sa akin. Meron silang ibang gusto para sa anak nila at yung kapitbahay din nila. Nagets ko na ang gusto ng mga magulang niya.
Gusto nilang doon na kami tumira para mailapit din yung anak nila sa ex niya. Hindi naman ako ganong kaboba para hindi ko maintindihan ang gusto nilang mangyari. Kaya yun ang dahilan kung bakit nag-away-away sila. Ang sabi ko pa nga nun, kung ayaw nila sa akin, ayaw ko din sa kanila. Hindi ko naman pinilit ang anak nila para mahalin ako. Magpasalamat nga sila eh, dahil nagkagusto pa ako sa anak nila. Naging driver namin nun ang asawa ko. At may negosyo kaming hardware. Siya yung pinagkatiwalaan namin. Close din sila ng mga magulang ko. Hanggang sa niligawan niya ako. Hindi naman tutol yung mga magulang ko dahil hindi sila matapobre. Ang gusto nila, basta mabait at masipag, okay na. Hindi na raw kailangan ang lalaking mayaman dahil aanhin ang yaman kung hindi naman kayo tunay na nagmamahalan. Tumira kami sa bahay na pinagawa ng mga magulang ko para sa amin. Binigyan din nila kami ng sapat na pera para sa negosyo. At yung hardware ang naisip naming negosyo. Okay na eh. Sobra pa nga yung perang kinikita ng hardware. Ang problema lang talaga yung asawa ko. Hindi siya papayag na aasa na lang kami sa negosyo namin. May panindigan kasi siya. At pwede ko na din sigurong sabihin na mataas din ang pride nito. Dahil gusto niyang may sarili din siyang pera. Para mapatunayan daw niyang hindi daw pera ang habol niya sa akin. Kayang-kaya daw niyang magtrabaho para gumanda ang buhay namin. Mabait ang mga magulang ko. Wala silang masabi sa asawa ko. Tanging si Mr. lang ang mataas ang ego. Kaya yun. Yun ang pinag-aawayan namin ngayon. Ang plano niyang pangingibang bansa. At yun na nga. Nung nakaalis na ang mister ko, lumapit ang isa sa mga kapitbahay namin at matalik na kaibigan ni Mr. Si BFF yun ah. Ang porma naman nun. Saan ba siya pupunta? Ang tanong ni Rodney. Hay nako, nainis nga ako eh. Dahil tinuloy pa rin niya ang pangingibang bansa niya. Ang narinig kong pinag-uusapan nila sa cellphone kanina, okay na raw yung passport niya.
Ang tigas ng ulo. Sobra talaga yung kaibigan mong yan eh. Nakakainis talaga. Hindi na nga ako pumunta sa pwesto dahil ayaw kong maibaling ang galit ko sa mga kasamahan namin dun. Kaya tinawagan ko na lang yung katiwala. Magpapalamig muna ako. Ang sagot ko. Relax lang. Rosa, ano ka ba? Sana maintindihan mo ang kaibigan ko. Siyempre, lalaki yun. Ayaw niyang umasa lang siya sa'yo. Ayaw niyang nakaupo na lang siya at naghihintay ng grasya. Parang hindi mo kilala yung asawa mo. Mas gusto niyang waldasin ang perang pinaghirapan niya. Kaya siya ganun. Ang sambit ni Rodney. Hay nako, Rodney, isa ka pa eh. Akala ko kakampi kita. Hindi naman pala. Sige na, papasok muna ako sa bahay. Nag-day off yung kasama namin. Kaya magwawalis na lang ako doon. Ang wika ko. Wait lang, Rosa. Ito naman eh. Kung nag-iisa ka lang pala sa bahay nyo, doon muna tayo sa bahay. Dahil gaya mo, nag-iisa lang din ako. Umalis kasi si Mrs. Ang sabi niya, may asikasuhin daw siya. Mag-a-apply yata ng trabaho. Tara na. Ang sambit nito. Matalik na magkaibigan sina Rodney at yung mister ko. Kami naman ng asawa ni Rodney, hindi naman kami masyadong nag-uusap. Dahil palagi naman ako sa pwesto. Aalis ako ng madaling araw at uuwi na ng gabi. May kasambahay kami at siya yung nag-aalaga sa tatlong anak namin. At dahil sa pangungulit ni Rodney, pinaunlakan ko na ang kanyang paanyaya. At tama nga siya, nag-iisa lang ito. Pumasok kami at nilock niya ang pinto. Rodney, kailangan pa bang i-lock ang pinto? Hindi ako magtatagal. Aalis din ako, ang sabi ko. Rosa naman eh. Umupo ka muna dito at kukuha muna ako ng maiinom. Diyan ka lang para lumamig din ang ulo mo. Nung time na yon, inakbayan niya ako habang sinasabi niyang umupo muna ako sa sofa. Yung paghawak niya sa balikat ko, parang may kakaiba. Yun ang unang beses na gawin niya. Kaya nagulat ako. Rodney, ano ba? Hindi mo na kailangang hawakan ang balikat ko. Kaya kong umupong mag-isa. Okay, sige na. Kuha ka na ng maiinom. Kung ano ang pampalamig ng ulo dyan. Kahit na ano, basta masarap, okay na. Ang sabi ko.
Pasensya na, Rosa. Nagagalit ka na naman. Ikaw talaga, sorry, ang sabi niya. Nung time na yon, nagtungo na nga siya sa kusina. At pagbalik niya, beer ang kinuha niya. O heto, magpalamig ka muna para mawala ang init dyan sa ulo mo. Take your time ha. Huwag kang mag-alala. Siguradong magagabihan ang asawa ko. Sige lang, inom lang. Kalimutan mo muna ang problema mo pag ako ang kasama mo. Ang nakangiting sabi nito. Salamat, Rodney. Alam mo talaga ang paborito ko eh, no? Yan ang gusto ko sa'yo eh. Ang sagot ko naman. At nung mga sandaling yon, nag-inuman kaming dalawa. Medyo napadami din yung nainom namin. Nung ramdam ko nang hindi ko na kaya, umuwi na ako. Pinigilan niya ako noon pero hindi na ako nagpapigil pa. Yung isang beses na mag-inuman kami ni Rodney, nasundan pa yun ng paulit-ulit. Naging busy na kasi ang mga asawa namin. Kaya kaming dalawa na lang yung magkasama. Hanggang sa dumating na yung araw ng pag-alis ng asawa ko. Umalis siyang hindi man lang kami nagkaayos. Masama pa rin yung loob ko sa kanya. Ang alam ko noon, yung simpleng tampo ko sa kanya, mawawala din. Pero nagkakamali ako. Dahil mas lalo pa itong lumala. Hindi ko na siya kinakausap. At tila ba mas nag-e-enjoy na ako sa aking buhay kasama si Rodney na matalik na kaibigan ng asawa ko. Hindi namin namamalayan ang mga kaganapan sa buhay namin. Pati yung paglipas ng mga araw, hindi na namin napapansin pa. Basta, mas pinapahalagan namin yung bawat sandaling magkasama kami. Nag-e-enjoy sa buhay para makalimutan ang mga problema. Hindi ko nga alam eh, kung nagkataon ba talaga or sadyang sinadya namin ang i-comfort ang bawat isa. Kasi si Rodney noon, yung estado nila ng asawa niya, naging complicated na rin gaya ko. Kaya nga naman, yung asawa niya, mula nung nakapasok nagtrabaho, naging mayabang na. At ang liit na ng tingin niya kay Rodney. Tricycle driver ang trabaho nito. Hindi ko sinasabing maliit ang kita niya. Sa katunayan, malaki ang naipon niya kapag mag-focus na siya sa pamamasada.
Dahil sa ginagawa ng asawa niya, hindi naman makapag-focus dahil palaging pinapamukha ng misis niyang hindi niya kayang ibigay yung mga gusto niya. Hindi na niya iniisip nung wala pa siyang trabaho. Si Rodney lang ang nagtataguyod sa kanila. Ganun niya na talaga ang isang tao pag medyo nakakaangat na. Nag-iiba na ang pag-uugali. Nung sawa ng asawa niya sa piling ni Rodney, umuwi na ito sa bahay ng mga magulang niya. Madali lang para sa kanya na iwan ang asawa niyang si Rodney dahil wala naman silang anak. At doon na nag-umpisa ang mas lalong pagiging alcoholic ni Rodney. Yung mga anak ko naman, mula nung nabalitaan ng mga magulang ko ang ginagawa ko, kinuha nila. Kaya ang ending, mag-isa lang ako sa bahay namin. Yung pwesto naman namin, pinasa ko muna sa kapatid ko. Naintindihan nila ako dahil alam nila ang ugali ko. Hindi ako basta-basta umaayaw kung kaya ko pa. Kung hindi ko na kaya, bumibitaw na ako ng pansamantala para makapag-isip ng maayos. Nung pareho na kaming malaya ni Rodney, napagkasunduan namin na mag-out of town. Nakakasawa naman kasi sa lugar namin. Pumunta kami sa isang lugar na alam naming nakakapag-relax kaming dalawa. Beach ang napili namin. Maganda doon. Ma-refresh talaga ang utak pag nandun. Kumuha kami ng isang kubo pero may dalawang kwarto. Nag-inuman kami sa loob na tila ba nakawala sa isang kulungan. Tawa kami ng tawa hanggang sa natigilan ako. Nung tanungin ni Rodney ang asawa ko. Ah, Rosa, pwede bang magtanong? Huwag mo sanang masamain, ang wika niya. Tanong? Oo naman, pwedeng pwede. Ano ba yun? Ang sagot ko. Ilang taon na din kasi ang nakakalipas. Hindi mo man lang ba namimiss ang asawa mo? Alam kong may pangangailangan ka din. Siyempre, tao ka lang din. At gaya ko, may pangangailangan din ako. Dahil wala ang asawa ko. Rosa, pwede ba? Ang sambit niya. Ikaw, Rodney, ha? Kung ano-ano ang naiiniisip mo dyan. Ang daming pwedeng tanungin, bakit yan pa? Yung tungkol sa asawa ko, ang nababanggit mo dyan. Pero sige, okay, para naman wala kang masabi. Sige, sasagutin ko yan. Alam mo, Mula nung umalis siya, hindi na kami nagkatabi pa. So, ang ibig sabihin nun, walang nangyari. Umalis siyang may tampo ako. Kaya yun, hindi man lang niya ako natikman bago umalis. At alam mo na, madalas ko siyang maalala. Nananabik din ako. Lalo na yung ginagawa namin sa kwarto. Sobrang nakakamiss, Rodney. Magaling kasi siya. Hindi siya tumitigil hanggat hindi ako masiyahan. At syempre matapos. Madalas kasi ako yung nauuna eh. Para daw mag-enjoy rin ako. Madalas kong maisip yung mga posisyon namin. Grabe, Rodney. Kung magkita kami, nako, di ko na siya titigilan. At habang nagsasalita ako, nung biglang magsalita si Rodney at ang sabi niya, "Rosa, tama na. Iba na yung pakiramdam ko eh. Please, stop it. Tama na. Huwag mo nang ituloy. Nagkamali ako. Dahil yan pa ang tinanong ko sa'yo." Ang wika nito. Ha? Anong sinasabi mo, Rodney? Anong ibang pakiramdam mo at bakit nagkamali kang yan ang itanong mo sa akin? Ang gulo mo. Tagay pa, Rodney. Cheers! Yo! Yo, yo, yo! Ganito ang buhay na gusto ko. Walang problema. Masaya lang. Ang sabi ko naman. Pinapatigil kita dahil, Rosa, ayaw kong gawin ito sa'yo. Pero, matagal na akong nagtitiis. Alam mo yan. At alam kong pati ikaw din. Matagal mo nang tiniis ang lahat. Rosa, ang malambing na sabi nito. At maya-maya pa ay naramdaman ko na ang mapusok at halatang nangangailangan talaga ito. Kung ano ang nararamdaman ni Rodney, yun din ang nararamdaman ko. Kaya lahat ng ginawa niya sa akin, sinabayan ko na. Yung halik niya sa labi, sobrang pusok. Hindi ako nagpatalo. Naging malikot na rin ang mga kamay ko. Kung saan-saan na lang nakakarating. Mula sa sala, binuhat niya ako sa kanyang silid tulugan. At doon namin pinakawalan ang aming nararamdaman. Mahusay si Rodney, wala akong masabi sa kanyang performance. Kaya lang, sobrang na-disappoint ako. Nakakawala ng gana. Kasi nga naman, maliit lang pala ang dinadala niya. Oo, doon ako nawala ng gana. Nagkunwari na lang ako noon na nag-enjoy din ako. Kahit ang totoo niyan, nabitin ako.
Natapos ang kaganapan na iyon, masaya si Rodney. Pero ako, nagsisisi ako kung bakit ako pumayag na may mangyari. Nang dahil na rin sa pagiging tiga, kaya siguro nadala ako sa kapusukan ni Rodney. At mula nung may mangyari sa amin, iniwasan ko na siya. At hindi naman yun lingid sa kanyang kaalaman. Rosa, bakit mo ako iniiwasan? Bakit biglang nagbago ang pakikitungo mo? Siguro nga, kagaya mo din ang asawa ko. Hindi siya marunong makontento sa akin. Kaya, naghanap na siya ng iba. Alam kong may natuklasan ka. Kaya siguro umiiwas ka na. Hindi kita masisisi dahil alam kong kulang yun para sa'yo. Sa katunayan, napansin ko na ang kakaibang kinikilos mo pagkatapos ng pagkakamali natin. Ayaw ko lang na magtanong dahil ayokong masaktan. Pero ngayon na ganyan ka na, for once and for all, nag-open na ako sa'yo. Dahil alam kong maliit naman talaga yun. Rosa, salamat sa lahat ng masayang pinagsamahan natin. Siguro nga, ito na rin ang tamang panahon para maitama natin ang ating mga pagkakamali. Huwag kang mag-alala. Ito na yung huling araw na makita mo ko. Inuulit ko, Rosa, salamat sa lahat, ang sambit ni Rodney. Rodney, sorry ha. Nagulat lang kasi ako eh. Ang akala ko, ay nako, huwag na nating isipin yan. Hayaan na natin, tama ka. Ito na ang tamang panahon para itama natin ang ating pagkakamali. Salamat din, Rodney. Salamat, ang sagot ko. Don't say sorry. Rosa, it's okay. Sige, salamat. Alis na ako. Uuwi na ako sa lugar namin. At siguro, subukan kong kausapin ang asawa ko. Sige, alis na ako, ang saad niya. Umalis na nga si Rodney at naiwan akong nag-iisip kung ano nga ba ang dapat kong gawin. Ako ba dapat ang magpakumbaba para magkaayos na kami ng asawa ko? Ilang minuto din akong nag-isip hanggang sa naisip kong umuwi sa bahay ng mga magulang ko. Bigla ko kasing na-miss ang mga anak ko. Pagdating ko sa bahay nila, maraming mga tao. Nagtataka ako kung bakit may mga tao doon.
Pagbaba ko mula sa kotse, nakita ko ang aking mag-ama na nasa hardin. Bigla akong nakaramdam ng saya nung nakita kong dumating na pala ang asawa ko. Dali-dali akong pumasok sa loob ng bakuran at tuwang-tuwa sila nung nakita nila ako. Niyakap ako ng asawa ko ng sobrang higpit. Ayaw ko nang magsalita pa. Ang importante ngayon, buo tayo. Mahal kita, Rosa. Ang bulong ng mister ko. Iyak ang sagot ko sa mga sinabi ng asawa ko. Nakokonsensya ako dahil sa mga nagawa ko. Pero gaya ng sinabi niya, hindi na ako nagsalita pa. Alam kong alam na niya ang tungkol sa amin ni Rodney. Dahil sa sinabi niyang magpapatayo na lang kami ng ibang bahay. At yung bahay na regalo ng mga magulang ko sa amin, papaupahan na lang daw namin yun. Hindi na ako tumutol sa mga sinabi niya dahil ayaw ko nang muling maungkat ang pagkakamaling nagawa ko. Nagpatayo na nga kami ng bahay at yung perang naipon niya ang ginamit niya. Malaki-laki din yun dahil tinupad niya ang sinabi niyang mag-iipon siya ng 2 taon. Sa ngayon, hindi na muling bumalik ang mister ko sa ibang bansa. Ayaw na kasi niyang muling magtampo na naman ako. Happy naman ako dahil mabait ang asawa ko. Kahit marami siyang naririnig galing sa mga marites, mas minabuti niyang manahimik kaysa makipag-away sa akin. Ang lagi niyang sinasabi, mag-focus sa pamilya at sa negosyo para sa kinabukasan naming lahat. Matured ang pag-iisip ng asawa ko. Parang ama ko na din siya. Maraming naiinggit dahil gaya ng asawa ko ang binigay ng Diyos para makasama ko sa aking pagtanda. At dito ko na po winawakasan ang istorya ng buhay ko. Lubos na nagpapasalamat, Rosa.